Hi! Ngayon naman pag-usapan natin kung ano ba ang eczema. Ang eczema ay tinatawag ding atopic dermatitis, hika sa balat, or skin asthma. Ito yung pamumula, pangangati, pagka-dry o pagkatuyo at pamamantal ng ating mga balat. Karaniwan itong makikita sa paligid ng mata, sa leeg, sa siko, sa tuhod, minsan sa paa at sa ating mga kamay. Paano ba ito nakukuha? So ito po ay namamana. Pag ang magulang natin o ang ilang kaanak natin merong eczema, tayo din magkakaroon. O kapag ka meron tayong hika, allergic rhinitis, nagkaka-eczema din tayo or ibang sakit sa balat tulad ng keratosis pilaris. Okay. Pero ang eczema po, hindi siya nakakahawa. Ayun po yung kagandahan nito. Ano ba ang treatment dito? Unfortunately, wala pong treatment sa eczema. So, pabalik-balik lang siya. Pero pwede natin siyang kontrolin. Kailangan panatilihin nating moist yung ating balat. So, mag-apply tayo ng lotion, ointment, oil, gel. Tapos, meron din pong nabibiling cream na may kasamang steroid and antibacterial property. Ayun, ilalagay lang natin siya sa affected area twice a day, usually for 7 days. Kailangan umiwas tayo sa mga stress, mainit na lugar, ano pa ba, pagkabuntis, nagkakaroon tayo ng hormonal changes, nagkakaroon tayo ng flare-up ng eczema. Umiwas din tayo sa mga balahibo ng hayop, mauusok na lugar at alikabok. Yun lang.